Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Huli sa akto! Corrections officer nagbebenta ng shabu sa loob mismo ng Bilibid. D I C T nagbabala sa posibleng cyber attacks sa November five. Emman Atienza Bill inihain laban sa online hate, harassment at fake news. Panukalang batas para sa tax-free overtime at hazard pay umarangkada sa Kamara. Large-scale dredging ng Chinese company sa Zambales, pinaiimbestigahan ni De Lima. At Kuya Kim Atienza, mas pipiliing tiisin ang cancer kaysa mawalan ng anak. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.